Tumayo ka. Papatong ako ng paa. Napapagod na ako. Bilis. Tayo. Patong ako ng paa, ha? Oh, ang sarap naman pagpatungan ng paa. Thank you. Napagod na ako. Sarap magpatong ng paa. Hmm? Hmm. Ay, ang layo. Lumapit ka. Lapit. Lumapit ka dito. Yan. Sarap magpatong sa paa. Papagod na ako. Papahinga lang ako, ha? Ano? Napapagod ka rin? <laughs> Oh, ayaw mo na? Ayaw na? Oh, sige, thank you. Thank you. Kiss ko. Lapit ka dito, kiss ako. Kikiss ako. Bilis. Lalapit ka. Kikiss ako. Kikiss ako. Mwah. Thank you.